Ano ang ibig sabihin ng mga tumatakbong kabayo doon sa London? Meron ba itong kinalaman sa Four Horsemen na sinasabi ng Biblia? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Kamakailan lang may mga balita at mga video na kumalat patungkol sa itim na kabayo at puting kabayo na tumatakbo doon sa street ng London. Mapapansin sa video na yung dalawang kabayo ay mistulang nagmamadali at mabilis ang kanilang pagtakbo. Makikita rin na yung isang puting kabayo ay may mga dugo habang siya ay tumatakbo. Nangyari yung insidente na ito malapit sa Buckingham Palace. Kamakailan lamang sinasabi na itong si King Charles, siya yung Antikristo. Dahil nga sa kanyang painting na lumabas na sinasabi, ito raw ay may sa demonyo. Kaya sinasabi na siya yung Antikristo. Ngayon dahil nga sa mga kabayo na yan na nagtatakbuhan doon sa London, sinasabi tuloy ng ilan na yan na yung palatandaan na malapit nang lumabas yung Antikristo. At yan nga yung simbolo ng Four Horsemen na sinasabi doon sa Revelation. So ano nga ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito sa Four Horsemen? Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 2. At nakita ko ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y umalis upang patuloy na manakop. Basahin din natin yung Revelation chapter 6 verse 4. Isa namang kabayong pula ang lumitaw na ang nakasakay ay binigyan ng kapangyarihang magpasimula ng digmaan sa lupa upang magpatayan ng mga tao. Binigyan siya ng isang malaking tabak. Ito naman ang sinasabi sa Revelation chapter 6 verse 5. Nang alisin ng kordero ang pangatlong selyo, narinig kong sinabi ng pangatlong buhay na nilalang, "Halika, isang kabayong itim ang nakita ko at may hawak na timbangan ang nakasakay dito." At ito naman ang sinasabi sa Revelation chapter 6 verse 8. Isang kabayong maputla ang nakita ko at ang pangalan na nakalagay dito ay kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ngayon yung sinasabi ng Biblia patungkol sa Four Horsemen. Ngayon mga kapatid, yung mga binasa natin na yan, yan po ay hindi literal. Wala po talagang lalabas na Four Horsemen pagdating ng tribulation. Yung Four Horsemen po na binabanggit dyan sa Revelation, yan ay mga symbolic lamang. So yung Four Horsemen po na yan, nakita po yan ni John sa kanyang vision at ito ay pumapatungkol sa Antikristo at sa mga mangyayaring hindi magaganda sa ating mundo pagdating ng tribulation. So yung Four Horsemen po na yan, yan po ay sumisimbolo doon sa judgment ng Panginoon para sa mundo na ito pagdating ng tribulation. So hindi po magandang simbol yan yung Four Horsemen na sinasabi ng Book of Revelation kasi nga ito ay pumapatungkol sa matinding kapighatian na mararanasan ng ating mundo. So mga kapatid, yung mga nagtatakbuhang kabayo doon sa London, wala yung kinalaman sa Four Horsemen na sinasabi ng Biblia. Sabi ko nga po sa inyo, itong Four Horsemen sa Revelation, ito po ay mga symbol lamang, hindi po sila literal. Yung Four Horsemen mga kapatid, ito ay pumapatungkol sa tribulation. Eh ngayon mga kapatid, wala pa naman tayo sa tribulation. So ibig sabihin mga kapatid, wala pong kinalaman yung mga kabayo na yon sa London sa tribulation o kaya man sa Antikristo. Ang nangyari lang po talaga doon sa London kung bakit may mga nagtatakbuhang kabayo ay dahil yung mga kabayo ay nagulat doon sa bumagsak na konkreto sa conveyor belt.
Nagsimula po yung kaguluhan na yan nung yung mga kabayo mula sa Household Cavalry ay nagkakaroon ng pagpapractice para sa paparating na military parade. Maya-maya, may nahulog na semento mula doon sa isang construction site doon sa Belgravia. 5 sa 7 kabayo ang tumakbo at 4 na sundalo ang tumilapon. 3 sa kanila ay na-ospital dahil sa pinsala. So wala namang nasaktan na malubha doon sa insidente. So may mga taong naalarma dahil nga sa pangyayari na yan kasi hindi pa nga nila alam kung ano ba talaga yung tunay na nangyari, kung bakit nagtatakbuhan yung mga kabayo. Kaya yung iba gumawa na lang sila ng teorya na sinasabi nila meron daw ibig sabihin yung pagtakbo ng mga kabayo. Maaaring meron daw hindi magandang mangyayari. Kasi nga merong isang puting kabayo na merong dugo habang siya ay tumatakbo. So ito raw ay maaaring hindi magandang senyales na maaaring merong paparating na hindi maganda. At yung iba nga sinasabi, maaaring ito ay related doon sa Four Horsemen na sinasabi sa Biblia. So mga kapatid, wala dapat tayong ikatakot sa pangyayari na ito kasi nga napatunayan naman kung ano ba talaga yung nangyari. At yun nga, wala naman itong kinalaman doon sa Four Horsemen. Sa Bible po mga kapatid, madalas kapag sinabing kabayo, ang simbolo po nito ay digmaan o kaya man kapangyarihan. Basahin natin yung Job chapter 39 verse 19 to 21. Ikaw ba ang nagbigay ng lakas sa kabayo? Ikaw ba ang naglagay ng magandang buhok nito? Ikaw ba ang nagpapalukso dito na parang balang at kapag humalingling ay kinakatakutan? Nagpapakitang gilas sa pagkamot niya sa lupa at napakabilis tumakbo upang makidigma. Sa buong kasaysayan ng ating mundo, makikita po natin na yung kabayo, ito po ay instrumento para sa pakikidigma. Noon pa man, makikita na natin na yung kabayo, ito po ay palagi kasama or involved doon sa mga digmaan. So dahil sila ay palagi nasa digmaan, sila po ay tinuturing na mga malalakas. Pero mga kapatid, bukod po dyan, makikita rin natin sa Bible, meron ding hindi magandang simbolo itong mga kabayo. So ito pong simbolo ng Four Horsemen, ito po ay pumapatungkol doon sa tribulation o doon po sa matinding kapighatian na mararanasan ng ating mundo. So mga kapatid, ito talaga ay nakakatakot na pangyayari pagdating ng panahon. At ang simbolo po ng nakakatakot na pangyayari na yan pagdating ng tribulation ay mga kabayo. Iba't ibang kulay ng kabayo. At meron silang iba't ibang simbolismo. Pero mga kapatid, muli sasabihin ko po sa inyo, huwag kayong matakot sa hindi magandang simbolo ng mga kabayo na yan. Lalo na nga pagdating ng Four Horsemen. Kasi nga mga kapatid, tayo mga mananampalataya, hindi natin mararanasan yan. Hindi po natin maaabutan yan. Kasi bago pa lang mag-tribulation, tayo po ay mawawala na dito sa ating mundo sa pamamagitan ng rapture. Ililigtas na po tayo ng ating Diyos at hindi na natin mararanasan yung matinding kapighatian. At yun nga, yung simbolo ng Four Horsemen. Tayo mga mananampalataya mga kapatid, dapat ang tignan natin na sinasabi ng Biblia ay yung ating Panginoong Kristo na tunay na nakasakay doon sa puting kabayo. Yan naman po yung magandang simbolo ng kabayo para sa ating mga Kristiyano. Yan po yung pag-asa natin na yung ating Panginoong Kristo sa kanyang pagbabalik, siya po ay nakasakay sa puting kabayo. Dati, sa unang pagparito niya, nakita po natin, pumasok siya doon sa Jerusalem na nakasakay doon sa donkey.
Pagpapakita yan ng pagpapakumbaba ng ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, makikita natin sa pangalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo, siya na po ay nakasakay sa kabayo. Pagpapakita po niyan na yung ating Panginoong Kristo, siya yung hari na nagtagumpay doon po sa kasamaan. Tulad nga ng mga hari na nagtagumpay sa mga digmaan. Yung ating Panginoong Kristo, napagtagumpayan niya na po yung kamatayan at syempre walang iba kundi yung gawa ng kaaway. Yun nga po si Satanas. So yan po yung simbolo ng kabayo na nagbibigay ng pag-asa sa atin. Babalik yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon at maghahari na po siya dito sa ating mundo. Basahin natin yung Revelation chapter 19 verse 11 to 16. Pagkaraan nito ay nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. Ang sakay nito ay tinatawag na tapat at totoo sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. Parang nagliliyab na apoy ang kanyang mga mata at ang kanyang ulo ay mayroong maraming korona. Nakasulat sa kanya ang isang pangalan niya na siya lamang ang nakakaalam ng kahulugan. Basang-basa sa dugo ang kanyang kasuotan at ang tawag sa kanya ay salita ng Diyos. Sumusunod sa kanya ang mga hukbo ng langit na nakadamit na malinis at puting lino na nakasakay rin sa mga kabayong puti. May matalim na tabak na lumalabas sa kanyang bibig na gagamitin niyang panlupig sa mga bansa. Mamamahala siya sa mga ito sa pamamagitan ng tungkod na bakal at paagusin mula sa pisaan ng ubas ang alak ng puot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nakasulat sa kanyang kasuotan at sa kanyang hita ang ganitong pangalan, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Nakita natin na mayroong iba't ibang simbolo yung kabayo sa Biblia. Nakita natin na mayroon itong simbolo patungkol sa judgment ng ating Panginoon. Pero mga kapatid, ang pinakamaganda dito, pagdating ng panahon, yung ating Panginoong Kristo ay nakasakay sa puting kabayo. Yan po yung patunay na yung ating Panginoong Kristo ay nagtagumpay na. At syempre mga kapatid, lahat ng naki Kristo ay nagtagumpay na rin. Kasama na po kayo doon kung kayo ay nanampalataya sa ating Panginoong Kristo. So dapat mga kapatid, maging handa po tayo dyan. I-look forward po natin yan at maging excited tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Huwag po natin katakutan yung simbolo ng mga kabayo. Kasi nga mga kapatid, para yan sa mga hindi mananampalataya. Tayo mga mananampalataya, naniniwala tayo na yung hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, babalik po siya sa pangalawang pagparito. At sa pagbabalik niya, makakasama na po natin siya magpakailanman. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.